Ayun, naku. Ba't parang, ah, parang masaya ako today, pareng Kulas.
Ay, Malaking ngiti yun, ah.
<laughs> Naku, bago po oo, bago po kami magsimula, ako po si, ah, Ian Veneracion. Kapag wala kayong budget, joke lang. Ako po si Boy Tigas, also known as Atong Redillas, at ang kasama ko po,
<chuckles> Kulas.
mm, also known as Tambay Reviews. Nako, pag-uusapan lang po namin ito, mabilisang mabilisan lang po ito. Kasi po kanina mga alas kwatro bente tres ayon sa, sa video na napanood namin ay galing sa korte ng Marikina. Naku, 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 naku. Naku, nanalo po ang Tito Vic, Joey, si Ma'am, si Direk Pucci at si Ma'am Jenny Ferrer sa laban nila na huwag nang gamitin ng tape ang pangalang Eat Bulaga.
<laughs>
And alas!
Ayun. Ay, masaya mga tao.
It's a win. Panalo na po. Panalo na po ang uh, Eat Bulaga kanina.
At makakanta tama na yung theme song.
Oh, ano yung initial reaction mo, paring uh, Kulas?
Actually nung ano na, nung kinanta na yung tema, yung theme, medyo na na-touch na ako na ano na ako nun, eh, humigpit na yung lalamunan ko dahil yun, eh.
<laughs> Ako, alam mo yung ano, yung alam mo yung parang action star cry, yung gano'n, yung yung naka, yung parang dahan-dahan na lang tumulo yung luha mo.
Makakanta na yung tama, eh. Oo.
Wow!
<laughs>
Kasi ano, lalo na kung napapanood niyo yung may bandang dulong part nung uh, umiiyak na si Bossing nung niyakap niya si si Ma'am Jenny, tapos uh, nag, nagpunas ng uh, mata si Bossing kasi hindi mo naman makikita yung luha kapag kapag malayo, di ba?
Oo.
So nagpunas ng mata si Bossing yun, lalo talaga akong ay.
Tsaka nagbe-break na yung boses niya kanina, eh, yung sa may
Oh, ano, at uh, nakakatuwa, nakakatuwa talaga, no? At uh, biglaan kasi hindi natin, kumbaga wala naman tayong alam o ano, tapos bigla na lang nagkalat at ang bilis din, no?
Oo nga.
Ang bilis din nung uh, diaspora ng mga videos.
<chuckles>
Talagang kumalat kaagad. Siyempre yung mga kaibigan natin, na mga cuties natin na very concerned, doon natin nalaman kaagad, no?
Oo.
Ang daming mga mga reactions. At uh, ikaw, ano yung ano, ano yung ine-expect mo ngayon, paring Kulas?
Eh, yung tamang kanta. <laughs>
Ang sarap, 'di ba, kanina eh, 'di ba?
<chuckles>
Ang sarap. Oo, ano na, hindi na magulo kasi I'll be honest, at ikaw talagang alam na alam ko dito, ayaw na ayaw mo yung E A T Bulaga, 'di ba?
Eh. Ang pangit talaga, wala wala. Hindi madala sa dila.
Oo, at oh, so what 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 do you expect to happen? Parang ano nang mangyayaring susunod?
Eh, kantahin nila. Ano wag tsaka ano, yung live.
Tomorrow, no?
Hindi ano, wag yung oo.
Tomorrow, oh. Saturday tomorrow.
Ano.
Kaso ang tanong nito, paring Kulas, eh, parang uh, ano ang magiging title ng kabilang show bukas?
<chuckles> Eh, sabi nga ng isang ka-cutie natin tahanang pinasara. <laughs> <chuckles>
Banggitin ba natin pangalan? Wag, baka baka mapasla.
Hindi, eh. Hin hindi ko alam kung anong pangalan nila bukas, eh, unless hula hulaan natin.
Hmm, I think it has something to do with Tahanang Pinasaya kasi lagi na nilang, ah, ginagamit yun, eh.
Oo.
Although kung ako sa kanila hindi kasi catchy yung Tahanang Pinasaya.
Oo.
Parang ano, parang, ah, masyadong mahaba. Oo, masyadong mahaba, mahirap, Tahanang Pinasaya, Tahanang Pinasaya. Oh, eh, seven syllables, eh.
Hindi ano.
Ano ba ano bang ano, ano bang, um, pwedeng mam ma ma mabilis lang na ano, Tahanang, ah, Pinasaya?
Tahanun. Tahanun, ayun nga, Tahanun, Tahan nun. Noontime.
Hindi.
<laughs> Philip.
Tahanang Pinasaya, um Silvanus.
Siyete sa gano'n, siyete sa Gedli. Ayun pwede na.
She sa Gedli hindi rin pasok yung Gedli, eh, hindi rin pasok yung Gedli nila, eh.
<unintelligible>
Hindi na nga, ah, actually medyo marami nang concerned anyway, hindi hindi pa rin pasok sa Gedli kasi hindi di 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 parang sinabi mo sa kanila sa side lang sila, di ba?
'Di ba?
Parang pang side lang sila.
Oo.
Ay, sa totoo lang wala naman tayong pakialam diyan. Kaya lang sa mga legit na ano, hayaan niyo na, wag niyong panoodin yun.
<unintelligible> Hindi, ah, pero papanoorin ko 'no, curious ako kasi like likely at this moment panic mode yung mga yun, eh, mga kawawa din yung mga gumagawa nung mga graphics or mga logo.
Bukas. Definitely, yung mga gumagawa ng graphics pero very ano naman yun, very parang lax naman sila kung hindi nila prinepare na mangyayari yan. I'm sure prepared na rin naman sila na mangyayari yan.
Ah, meron na sila siguro nakalista.
Meron na silang, ah, backup plan yan. Kung wala silang backup plan, eh di, eh, nakakahiya sila. Ako, I would like to, sa totoo lang, hindi ko sila papanoodin on the time of, ah, Eat Bulaga. Manonood muna ako ng Eat Bulaga.
Oo.
No, wala na ngayong mga legit, legit. Wala na ngayong mga fake, fake.
Oh, Dabarkads na lang talaga.
Oo, wala na ngayon yan. Dapat ngayon, Eat Bulaga. Pag sinabi mong Eat Bulaga, wala na, yun lang yun. Tapos na, pagod na pagod na ako kakasabi ng legit. May mga legit dapat garkad pa, dabarkads pa na mali ang spelling ng legit. L I G E T.
<chuckles>
<laughs> Legit, legit dabarkads daw sila.
Ticket.
So kaya wala na, wala na mga legit, legit.
Dabarkads na lang.
Oo, Dabarkads uli. Balik na sa dati, balik na sa mundo. Tapos bukas ano, ah, sa R P N nine, isa-show din sila. So isang napaka parang baliktahanan, baliktahanan.
Oo. 'Di ba sa C N N?
Ay hindi, twenty-nine pa yata. Basta ano, nakakatuwa kasi baliktahanan, balik title na rin sila. Yan yung, uh, pinaka nakakatuwa.
Oo.
Ano? At, at, uh, sa tingin ko naman, ito na yung start, hopefully, hopefully ito na yung start ng, um, transition na magkakaroon na ng konting peace. Kasi halimbawa, kat-, Oo, at move on, move on na, 'di ba?
Oo, kumuha na.
I think uh, kapag ito, although nakakalungkot kasi hindi talaga sila nakinig sa taong bayan, pero now magiging mas madali na yung buhay nila. I think may mga artista na na papayag na na, na mag-guest sa kanila, no?
Guest. Oo.
Oh, pero siyempre titingnan natin kung magi-guest pa rin doon si uh, si Papa Alden Richards. So, yun na lang yung mga ilang inaabangan.
Ah.
Pero hindi malayo kasi mag-guest doon, lalo na kapag kapag nagkalit, nagpalit sila ng pangalan, hindi na siya problema eh. Kasi wala naman, never naman nagkaroon ng problema noon kapag nag-guest ka sa Showtime or nag-guest ka sa lunch date, wala naman naging problema noon eh.
Oo.
Kasi it's just a competition, it's just part of life. Iba kasi yung, ni, di ba, yung agawan ng title, same show. Ewan ko lang, sa, sa Pilipinas, sabi nga ni uh, Boss Joey, parang sa Pilipinas lang yun eh, no?
Hmm.
Yung pinopromote mo yung, <laughs> yung parehas yung title, <laughs> parehas yung title, eh.
Kalaban. <laughs> Sabay pa.
Hmm. Anong ina-expect mo na gagawin ni Boss Joey bukas?
Eh, inaantay ko yung t-shirt.
T-shirt. Parang dumami tuloy yung collectible na t-shirt ni Boss Joey kasi yun, yun yung inaabangan ng mga tao lagi kung anong uh, t-shirt ang...
Oo. Siya nagsalita kanina, 'di ba?
Hindi siya gaano nagsalita kanina, hindi siya gaano nagsalita kanina.
Iyak malamang.
Oh, feeling ko, ay, eh, ganun naman talaga lagi yung dynamics nila. Si Tito dun sa serious part, tapos ang parang ano nila talaga ay si si Bossing sa mga ganyan. Pero uh, ako, I'm just very happy. Talagang, uh, alam mo yung tinik? Alam mo yung tinik? Di ba? Na meron pang, uy, natanggal mo yung konting tinik, pero parang meron pang naiwan na maliit ah. Parang ganun. Kasi nanalo na sila last time eh. Pero ayaw pa rin gamitin eh. Ayaw pa rin galangin eh.
Ayaw pa.
Eh ngayon, ano na, nawala na yung tinik. Nawala na yung tinik.
Oo.
Ngayon, pwede pa bang matinik?
No choice.
Hindi na, hindi na siguro. Pero, uh, yeah, abangan natin ang mga susunod na pangyayari. Bukas, kapag sinabi nilang hindi pa tapos ang laban o mahaba pa to ang laban natin,
Kakaawa na lang yun 'pag ano.
ano na yun, uh, dapat yung uh, kabila ay uh, tumanggap na ng, uh, oo, maging mas mabait na sila.
Oo. False bravado na lang yun.
Oo. Tapos na start anew kasi kawawa din naman yung mga trabahador doon kung um, kung bigla silang uh, isasara.
Oo. Mababash.
Oo, at um, ano, fair ano lang. Ang tanong nga dyan eh, iniisip ko nga kung dapat bang singilin ng T V J kasi ginamit nila yung title and all, dapat bang pagkaperahan?
Oo.
Kung ako, wag na. Kasi mayaman naman ng T mayaman naman ng T V J at saka kumbaga ang tagal din naman nila nagkakasama magkatrabaho.
Wag na, move on na lang. Mm.
Sana bukas isang uh, magandang umaga at higit sa lahat isang masayang tanghali, eleven thirty.
Ay!
Sabay-sabay tayong manonood ng
Nakakaganang kumain diyan.
Eat Bulaga.
Eat Bulaga. Yes! Ayan, diyan po nagtatapos ang uh, mabilis lang na reaction video dahil masaya-masaya lang kami ni Kulas.
<laughs> Dito.
Actually, dapat kanina pa to eh. Kaya lang, kailangan ko magluto eh.
Oh, sige.
Ayan, nais lang po namin pasalamatan at batiin ang aming mga kaibigan, mga kapwa cuties.
Oh, may isa rito.
Hello, hello, hello. Oo, andito si Charles Lagaso.
<laughs> Charles.
Oo, at um, yun po, maraming maraming salamat. Special thanks sa nagbigay ng aking uh, gambit, si uh, Remy Lebo. Uh, walang iba kundi si Sir Rolito Solis. Salamat sa kanyang mga anak na nagpadala sa akin. May sasabihin ko pa ba, paring uh, Kulas?
Ay, shoutout kay Ma'am I C, eto sulit na sulit ang iyong <chuckles> Pakikipag-ano, pagiging amazona.
<laughs>
<laughs>
Oo, yung cute, uh, cutie natin na ma, ano, na mahilig makipaglaban.
Ating ano, starter.
No? <laughs> Oo. Uh, yan, sa lahat ng mga cuties, si Dennis, dalawang Dennis yun, si Sir George, si Ma'am Jing, of course, si Ace D J.
Starter sa away. Oo. Charles.
O baka may, may hindi tayo mabanggit, magalit ah. Si J C Valenzuela, no, the Dennis Ang, Dennis Cando, Charles Lagaso, meron pa ba?
Oo.
Si Ma'am Ivy. <laughs> Kung sino, kung sino pa yung magaling ma- ma- magalit.
Ma'am Ivy.
Oh, ayan, maraming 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 salamat po. Kung may hindi kami nabanggit ay pagpasensyahan niyo na. Muli, siya po si Kulas, ako po si Tigas, also known as Atong Redillas, ang matandang gustong maging child star <laughs> ulit.
Oo. Ako rin pangarap ko rin maging child star.
Abangan niyo po ang susunod na video, baka nagbebenta na ako ng mga trophy ko. Kay Boss Toyo.
<laughs>
Tingnan natin, may uh, may pang-tuition pa naman ako ng anak ko. May, hintayin natin sa sa ano sa next uh, <laughs> next payment ng tuition.
Tama ako, ah.
Maraming salamat po.
Boss Toyo.
Paalam. Boss Toyo.
May ibebenta si Atong.
Bye-bye.